Pangkalahatang naging mapayapa ang pagsalubong ng bagong taon sa buong bansa. Batay po yan sa monitoring ng Philippine National Police. Ito'y sa kabila ng mangilang-ilan pa ring mga pasaway gaya ng mga napaulat na pagpapaputok ng baril. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Sa kabila ng mga paalala ng otoridad, nakapagtala pa rin ang Philippine National Police ng mga insidente ng iligal na nagpaputok ng baril sa pagsalubong ng bagong taon. As of six A M kanina, labintatlo ang insidente ng illegal discharge of firearms at dalawang kaso ng ligaw na bala. Isa rito ang isang barangay kagawad sa Region six. Sa mga pulis namang pasaway, babala ng P N P posibleng ikatanggal nila ito sa serbisyo kung mapapatunayang may sala.
Hindi po natin sasantuhin ang sino mang nagpaputok po ng uh, kanilang baril. Bagamat uh, dito po sa labing tatlo pong uh, kaso po ng illegal discharge ay wala naman po dito na, na itala maliban po doon sa isang insidente diyan nga po sa Region six kung saan isang barangay kagawad po ang uh, nai-report po na nagpaputok uh, bago matapos ang taon. Na uh, ngayon po ay kasalukuyan po siyang nakakulong at uh, kakaharapin po niya yung kasong uh, uh, criminal case. Doon naman po sa mga yun, uniformadong pulis po natin ay hindi po natin ito kahit kailan ito tolerate.
Sa kasamaang palad, apat ang naitalang patay ng P N P dahil sa iba't ibang insidente tulad ng mga paputok at ligaw na bala, habang higit limang daan ang injured. Sa datos naman ng D O H, umabot na sa dalawang daan at tatlumput isa ang kabuuang bilang ng mga fireworks-related injury. May limang kaso rin ang nasugatan dahil sa ligaw na bala. Matapos ang New Year, isa naman sa tututukan ngayon ng P N P ang pagbabalik trabaho ng ating mga kababayan matapos ang bakasyon nitong holiday season.
Ina-anticipate po natin, sir, yung uh, muling pagbabalik trabaho po ng ating mga kababayan na mga pansamantalang bakasyon para makasama po yung kanilang mga mahal sa buhay at magbabalik uh, trabaho at eskwela na po. Kaya yung ating po mga uh, police uh, visibility and deployment po doon sa mga terminal, bus, uh, bus terminal, sa mga pantalan at airport, at syempre doon sa paligid po ng ating mga university belt and mga eskwelahan po ay uh, ay uh, dadagdagan na po natin yan. Magkakaroon po tayo ng uh, uh, konting adjustment po.
Ayon sa P N P, mas mababa ang kaso ngayon ng illegal discharge of firearms kumpara noong nakaraang taon. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.